Hindi mo na kinakailangang lumayo sa bayan natin upang makakita ng mga magagandang tanawin. Kung nature at adventure ang hanap mo, swak ito para sa'yo. Tara at mamangha sa ganda ng Alilem! Ang bayan ng Alilem sa lalawigan ng Ilocos Sur ay maihahalintulad sa isang hiyas na nag-aantay madiskubre. Isang payak na komunidad na napanatili ang ganda ng kapaligiran, kwento ng katatagan, kultura at kasaysayan. Mula sa malawak nitong bukirin at mga bulubundukin, ang Alilem ay nabiyayaan ng mayaman na kalikasan mula sa lupa hanggang sa katubigan, at isa na dyan ang talon na hinulma ng panahon. Upang marating ang lugar ay tinahak namin ang Sudipen La Union, Alilem Ilocos Sur National Road. Napahinto rin kami sa daan dahil sa ganda ng view. Tanaw mula sa pwesto namin ang malawak na Amburayan River at ang tulay na kumokonekta sa lalawigan ng Ilocos Sur at La Union. Ramdam namin ang Malabagio feels na lamig sa daan. Matarik at biglaang liko ang kalsada papunta ng Alilem. Maaga pa lang nang kami ay makarating sa sentro ng bayan. Sumaglit kami sa PNP station ng bayan upang sabihin na pupunta kami sa Baey Anito Waterfalls. Mula naman sa sentro ng Alilem ay pinuntahan na namin ang nasabing talon. Nasa approximately 5 to 8 minutes ang travel time mula poblasyon hanggang sa Barangay Anao. May kalsadang paakyat pagkalagpas sa arko ng Barangay Anao bandang silangan at ito ang aming tinahak. Iniwan namin ang aming motor at inumpisahan na ang pag-hike. Nagtataasang talahib ang bumungad sa daanan namin. May batis rin kaming nadaanan na hindi kalakasan ang agos nito. Ramdam sa mga paa namin ang lamig ng tubig. Nadaanan rin namin ang mini rice terraces na ito sa gitna ng mga bundok. Sa di kalayuan ay may irrigation system na nagsisilbi ring daanan papunta ng falls. May ilang parte sa daanan na natabunan ng lupa pero hindi ito pumigil sa amin upang makita ang talon. After 15 to 20 minutes na paglalakad at pag-akyat baba sa mga naglalakihang mga bato, ay bumungad na ang ganda ng Baey Anito Waterfalls.
Hindi namin mapigilan mamangha sa ganda ng talon. Sa lakas ng agos ng tubig mula sa falls at ihip ng hangin ay parang umuulan na sa aming kinaroroonan. Nakaka-relax talagang pagmasdan ang tubig na dumadaloy mula sa taas ng talon pababa ng bundok. Ayon naman sa mga nakausap namin, ang Baey Anito ay salitang Kankanaey na ang ibig sabihin ay House of the Gods. Maliban sa main basin nito na mukhang malalim, meron ring mga shallow pools na pwede kang maligo rito. Kung balak ninyong pumunta at mag-swimming sa main basin nito, ay makipag-ugnayan lamang sa tourism office ng bayan o barangay para masamahan kayo at sa inyong seguridad. Sa bawat pagbisita natin sa mga ganitong lugar, laging alalahanin ang golden rule na leave no trace principle at maging kaisa tayo sa pangangalaga ng ating kalikasan. Minsan na rin kaming pumunta rito at hindi nakakasawang bumalik sa ganitong lugar. Ang bayan ng Alilem ay isa sa mga interior towns ng Ilocos Sur. Nagmula naman ang pangalan ng Alilem sa salitang Alikuno na ang ibig sabihin ay whirlpool at lemlem na ang ibig sabihin naman ay heavy downpour. Sa ganda ng kapaligiran at kasaysayan ng Alilem, hindi maikakaila na isa ito sa mga yaman ng lalawigan.